Tuwing araw ng Sabado, alas diyes ng umaga sa Radyo Natin Santa Cruz one oh four point five at Marinduque News Lucky seven, Channel three. Dok Tito Rejano Na. Ako po si Doctor Tito Rejano, Tubong Santa Cruz at Purong Marinduqueño ay nag-aanyaya na pakinggan at panoorin ang ating programang Dok Tito Rejano Na tuwing araw ng Sabado, alas diyes ng umaga sa Radyo Natin Santa Cruz one oh four point five at Marinduque News Lucky seven, Channel three. Dok Tito Rejano Na. Thanks God it's Friday. Biyernes na po tayo ngayon at alas diyes ng umaga. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat na minamahal kong kababayang Marinduqueño. Ako po ang inyong abang lingkod, Dok Tito Rejano, kapatid ng dating Vice Governor Doctor Chody Rejano, tubong Santa Cruzin at purong Marinduqueño. Certified ngani baya mandin ay ang nag-aanyaya sa inyong lahat na samahan ako sa apatnapu't limang minutong programa na sabayang mapapanood at mapapakinggan sa radyo natin one oh four point five, Radyo Natin Santa Cruz, one oh five point seven Boac at sa Marinduque News, Lucky seven, Channel three, dito sa programang Dok Tito Rejano Na.
Dok Tito, dito sa puso ko. Wow. Dok Tito, dito sa puso ko. Ikaw magbibigay ng kulay sa Marinduqueñong walang umaalalay. Kami sa'yo'y suportado man din. Kahit isa, ating puso't damdamin tayo, tayong magsimula nito. Tunay umawaw pa yung serbisyo.
O giliw kay saya, tanggal aming kaba kapag kapiling ka. Dok Tito, dito sa puso ko, pag-ibig niya'y para sa Marinduqueño, huwag sanang mag-alala sinta. Damdamin niya'y hindi na magbabago, Dok Tito, dito sa puso ko. Serbisyo na'y dapat at totoo, huwag sanang mag-alala sinta. Dok Tito ay para sa Marinduqueño. Wow. Dok Tito, dito sa puso ko. Wow. Tayo, tayong magsimula nito. Tunay umapo pa yung serbisyo. O giliw kay saya, tanggal aming kaba kapag kapiling ka. Dok Tito, dito sa puso ko, pag-ibig niya'y para sa Marinduqueño, huwag sanang mag-alala sinta. Damdamin niya'y hindi na magbabago, Dok Tito, dito sa puso ko. Serbisyo na'y dapat at totoo, huwag sanang mag-alala sinta. Dok Tito ay para sa Marinduqueño. Ooh.
Sana po ay nagustuhan niyo ang aking musical I D. Salamat po sa napakagandang pagkakaawit ng aking ng isa ng singing champion na si Miss Joy Barcelona. At salamat din po sa gumawa ng lyrics na ayaw magpasabi ng pangalan basta't siya ay somewhere in Barangay Bagong Silang sa Santa Cruz dito sa atin sa Marinduque. Nandito na naman po tayo para magkumustahan, magbalitaan, at uh, magbatian, magkwentuhan, at magpapaliwanag sa ilang health issues na gusto niyong talakayin sa ating programa. Pero bago po ang lahat, ay kinukumusta po muna ang ating mga minamahal ng kapitanes dito sa buong Marinduque. Simula po ngayon ay kukumustahin ko lahat ang mga ating mga kapitanes dito sa Marinduque para po makilala natin sila sa bawat bayan dito sa ating lalawigan. Unahin ko po muna pansamantala dito sa unang araw natin ng Biyernes na pagprograma ang A B C President ng Santa Cruz, ang uh, Kapitan ng Maharlika, si Honorable Felix D.
At ang A B C President ng Boac, ang kasamahan ko po sa O F S, si Kapitana Honorable Violeta Luarca. Kumusta po kay Kapitan Leonardo Peña ng Masagisi? Kay Kapitan Jerry Makimot ng Katubugan, Boac? Kay Kapitana Agustina Maak ng Hinapulan sa Boac? Kapitana Jessica Naling ng Anapog Sibugao sa Mogpog? Kapitan Eliezer Palustre ng Magapua sa Mogpog din po. Kapitan Edwin Morales, ang aking pong kaibigan sa Villa Mendez. Kapitan Delphine Felizar, dyan po sa Bulubundukin ng Devilla, napakaganda pong lugar dyan. Kay Kapitana Consuelo Linga ng Hagimet, nanggaling na po tayo dyan sa Hagimet. At kay Kapitan Sabino Rogel ng Kaganhaw sa Santa Cruz. At happy fiesta po sa January twenty-five dyan sa Alobo sa Santa Cruz, Marinduque, Kapitan Venancio Pardilla, at sa Manlibunan kay Kapitan Emeterio Rodil. Kumusta po dito sa Parting Torrijos, Kapitan Joel Ray ng Bunliw, Kapitan Leandro Montevirgen ng Matuyatuya, at kay Kapitan Graciano Estrella ng Suha, at sa lahat ng minamahal kong kapitan ng barangay. Sa susunod po nating programa ay ta- babatiin ko po ang ating mga kapitanes at uh, sa mga sangguniang barangay at mga kagawad natin, ang ating pong mga men in uniform, mga kapulisan na napakalaki ang papel na ginagampanan dito sa ating hindi lang sa pandemya kundi sa peace and order na rin, ang fire at ang jail. Ang ating po mga sangguniang kabataan, kumusta na po ang ating mga S K, kabataan na pag-asa ng ating bayan. Ang minamahal ko mga barangay health workers, B N S, at ang mga senior citizens. Sana po ang mga senior natin ay hindi kayo masyadong nasakit ang mga kasukasuan, pero alam ko po marami sa inyo ang nasakit ang tuhod, ang mga uh, joints, kasi nga po sobrang lamig ngayon, sa ating pong mga tricycle drivers, jeepney drivers, at sa inyo pong lahat na nakikinig. Ang tanong ko po ay kayo po baga ay nakapagpaanyo na? Kasi po alas diyes sa uh, ten fifteen na. Baka kay, yung ating inasaing ay umangin na ay matuok. Kung sa bagay, masarap din pong kumain ng may tutong sa ating pong pagkain. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Dumako na po tayo. Napansin po ba ninyo na ang bilis ng araw ngayon at January one na, twenty-one na agad? At ngayon po'y napakalamig ng panahon. Kahapon po sa katanghalian, ang agwat ng ating temperatura ay umaabot sa twenty-five degrees.
Parang naka-aircon lang tayo, lalo na ito sa madaling araw. Kaya po napapansin po baga ninyo, napakarami ngayon ang may sakit. Kanina po sa aking clinic, halos lahat ng mga simptomas ay may ubo, sipon, lagnat, masakit na lalamunan o di kaya sabihin makati po ang aking lalamunan na kung titingnan mo nung araw ay sabihin nating trangkaso, uso ang trangkaso, yung flu season na inasabi. Kaso, meron namang variant ng COVID nineteen ngayon na tinatawag nating Omicron na kapareho ang simptomas sa trangkaso. Magkakaiba lamang kung magpa-antigen test tayo at nagiging positive kung talagang Omicron. So napapansin po ninyo, di po baga na marami ang may sipon, ubo, lagnat, masakit ang mga kasukasuan na nung araw, nung panahon, nung wala pang COVID, ay nasabi natin na ay trangkaso ngayon kasi magpa-check up sa akin ang mga uh, pami-pamilya. Bakit po kami lahat ay trinangkaso pero wala pong tinira sa amin, lahat po kami nagkasakit. Yan po ay trangkaso nung wala pang COVID, nung pong araw, di po baga, napansin nyo. Pero ngayon, medyo alerto po tayo ngayon kasi nga po, iniisip, kanina nga po may pasyente ako, naubo na, lagnat, nasakit ang likod, naisip agad na ay baka po sabihin ako'y may COVID kasi alerto po tayo. Kasi nga po, mataas na naman po ang kaso natin ng COVID dito sa Marinduque, hindi la, lalo't higit sa Kamaynilaan. Maraming bata ngayon ang may mataas na lagnat, nagsusuka, ubo at sipon. Kaya meron po akong uh, pasyente na tumawag galing Lucena pero kamag-anak ng taga Marinduque, may nilalagnat, suka ng suka yung bata, gustong magpa-confine sa Lucena pero ang sabi puno na raw ang hospital sa Lucena. Hindi ko lang alam kung totoo yon na ng COVID ward. Kaya po ngayong araw na ito, ang tatalakayin po natin ay tungkol sa mga kabataan, sa mga bata. Akala po natin nung araw, matatanda lamang ang tinatamaan ng COVID. Pero ngayon po pala, kahit bata ay meron ding uh, nagiging positive din sa COVID. Kaya po ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa clinical testing and diagnostic testing in pediatric COVID nineteen. Ito pong babasahin kong pamp ay tungkol sa symptoms and diagnostic ay galing sa Philippine Pediatric Society. Alam po ba ninyo na sa twelve percent ng COVID nineteen cases ay nakikita natin sa mga kabataan, infant and children, ang merong uh, positive sa COVID. So nata- nakikita natin na hindi lang pala matanda ang may nagiging positive, pati bata. At dito sa twelve percent na ito, seventeen point three percent ang asymptomatic o walang symptoms. forty-two percent ang mild, twenty-four percent ang moderate, at sixteen percent ang severe o yung talagang nagiging grabe na. Ano ba ang mga nakikitang simptomas sa mga bata? O so kung may mga anak kayo dyan, ng mga bata, usually mga, uh, fifteen or sixteen years below, tingnan nyo nga kung may simptomas siya ng lagnat, ubo, sipon, yung parang nabara ang ilong, nasal stuffiness, walang ganang kumain, medyo mahirap huminga, nagasuka. Sa ngayon, marami akong nagiging pasyenteng bata ang may lagnat na may kasamang pagsuka, medyo, uh, water stool o may diarrhea, yung malambot ang dumi, sumasakit ang tiyan, nasakit din ang lalamunan, may masasakit ng mga muscle pain, yung iba'y nawawala ng pang-amoy at nawawala ng panglasa, sumasakit ang ulo at nagkakaroon ng rashes. Pero ang pinakang common daw po na simptomas sa ating mga kabataan o mga children with COVID nineteen ay fever o lagnat, cough and cold. So, tingnan ninyo yung lagnat, sipon at saka ubo, yan ay dating nakikita natin sa mga ordinaryong sakit nung araw nang wala pang COVID. Di ba't may pagkaganyan? Sabihin natin na ang bata ay merong upper respiratory tract infection lang. Pero sa ngayon nga, meron tayong binabantayan na, na pandemya na katulad ng COVID, kaya parating tinitingnan natin kung may posibilidad na yung batang may ubo, sipon at uh, lagnat ay positive sa COVID. Ito palang mga, itong sakit ng COVID uh, virus na ito ay nas-classify into unang-una yung mild infection in children. Sa mild yun nga, may ubo, sipon, lagnat, pero walang signs ng pulmonya. So walang infection, walang pneumonia, kaya mild yan. Pero pag moderate infection, may kasama ng pneumonia o pulmonya at may kasama ng ubo, nahihirapang huminga ang bata at fast breathing at chest indrawing. Yung bagang uh, mapapansin ninyo yung paghinga ng bata ay parang naga, yung sa dibdib ay yung ribs ay na, na pag nahingay na parang nabaon. At eh, kung kayo po ay may mga bata na uh, hanggang five years old, ang fast breathing ay o mabilis na paghinga na maaaring may simptomas ang bata ng pneumonia, pag less than two months, pakinggan po niyo, pag less than two months at may anak kayo na less than two months at higit sa sixty breath per minute, yung bawat hinga niya ay more than a minute, yan, pwedeng may posibilidad na may pneumonia. So medyo mabilis ang paghinga ng ating anak na two months and below.
Pag naman two months and eleven months, kailangan ay less than fifty minutes. Pero pag more than fifty, fifty minutes, ayan, may simptomas pa rin ng pneumonia. At pag one to five years ay more than thirty-five minutes ang paghinga. Kaya po ay sanay na sanay po ang ating mga barangay health workers dyan. Sila po, sabi ko nga dati noon, ng ating barangay health workers ay hindi basta sila tatawaging barangay health workers nang walang mga training and seminars. Sila po ay marunong mag-detect kung ang isang bata ay may pneumonia o wala sa pamamagitan ng pagbilang ng paghinga ng bata. Kaya makikita nila yan kung may pneumonia o wala. Pero pag moderate infection naman sa adolescents, ito ay medyo matatandang bata na mga ten years above, ang makikita naman natin dyan din ay lagnat, ubo, nahihirapan ng huminga at mabilis din huminga. At kung ating na natin ang kanyang oxygen level ay medyo bumababa na. So yan po ang sa moderate naman. Pero pagka severe na ang infection sa mga bata na mga sinabi natin kaninang five years below, ay yan ay delikado na, na, na medyo man, uh, medyo nagiging uh, nangingitim na yung kanyang mga nangingitim ang kanyang labi at parang mababa ng masyado ang kanyang oxygen level at parang nahihirapan na talagang huminga at hindi na masyadong makadede o maka, maka, maka inom ng magkapag-breastfeed at parang unconscious at nagkakaroon na ng convulsion yung bata. Pag ganyan ang simptomas, ay ito ay kailangan na ay sa hospital na dadalhin. Ganon din naman sa mga adolescent na pag nakikita niyong medyo mabilis na ang paghinga ng ating anak na mga ten years pataas, tapos medyo mahirap na rin huminga at mababa na rin ang oxygen level, yan ay kailangan ng idalhin natin sa ospital. So yan po yung mga karaniwang symptoms na dapat maging alert tayo sa ating mga anak kung makita nating may mga simptomas na ganito. Ngayon naman po, ano naman ang dapat nating gawin? Sa home care, pagka, mer- pagka medyo ito po yung home care natin ay para lang sa mga mild na yung mga anak natin ay may ubos-sipon lang at lagnat, hindi yung sabi ko kanina, kung severe na yan, kailangan na talaga ay sa hospital yan. Pero pagka yung mild lamang na pwede nating i-manage tayo sa bahay lang, unang-una bilang nanay o uh, nag-aalaga ng ating mga apo sa mga five years and below, unang-una, a-monitor daw natin. Anong a-monitor natin? Siyempre, yung temperature.
Tingnan natin ang temperature ng bata every four hours. So round the clock, every four hours, i-check natin. Dapat ay ang bata ay hindi lalagnatin na. Pero kung patuloy pa rin nataas ang, ang temperatura, naging thirty-eight pataas, bibigyan na natin yan ng panlagnat na katulad ng paracetamol. So yan po yung monitor na ginagawa natin kung tayo ay nasa bahay. At ang monitor din natin yung ating mga oxygen level ng mga bata at tingnan kung tama rin ang paghinga. O kung wala kayong oxygen level meter sa oximeter meter sa inyong bahay, pwede niyong gawin yung sabi ko kanina, bibilangin lang yung paghinga ng bata na five years and below, at pag sa tingin niyo mabilis, eh ba, medyo alarming yun. Uh, isa pa po sa home care na kailangan nating uh, uh, tingnan sa mga bata ay yung encourage your child to rest. Kailangan nakapahinga ang bata at uh, wag mo na munang uh, gapalabas-labas, gapa uli-uli sa labas para naman makapagpahinga yung bata at yung kanyang immune system ay tumataas. At kailangan din na keep your child hydrated by giving plenty of fluids and water. So, yung pong mga anak natin, kung sa tingin natin may sinat, may ubo, may, may sipon, painumin natin siya ng maraming tubig o juice at bigyan natin siya ng maraming, para hindi po siya nadidehydrate. Kasi pag ang bata ay may lagnat o may ubo, sipon, ay, ay nangangayaw ng kumain, may tendency siyang ma-dehydrate. At kung may lagnat nga, katulad nga po ng sabi ko kanina, use fever-reducing medication if your child has a fever. So, bigyan natin ng paracetamol para hindi na tumaas pa yung lagnat ng ating mga anak. Kaya yun po ang importante. At uh, sa pagkain naman po, ay depende sa edad ng bata kung siya'y nadede pa o nag-breastfeed pa, continue breastfeeding. So tuloy-tuloy po ang pagpa-breastfeed natin sa ating mga anak. At saka pakainin siya ng soft, varied foods that easy to chew and swallow. So pakainin natin siya ng mga malalambot na pagkain na sa tingin natin magugustuhan niya at paiba-iba. Hindi yung pag nagbigay kita ng lugaw ngayon, lugaw mamayang tanghali, lugaw mamayang gabi, ay siyempre masasawa yung bata pag lahat ay lugaw. Pwedeng bigyan natin muna ng lugaw ngayon, halimbawa may Quaker Oats o paiba-iba para naman yung anak natin ay hindi nagsasawa dun sa binibigay nating mga pagkain. Kailan daw naman ang, ang dapat na Sino-sino ang dapat itest pagka in case na tayo ay may anak na may simptomas na ganito, yung nagaduda tayo na ano kaya ari, positive sa COVID o hindi. Yun daw ating mga anak kung may sa tingin natin ay may close contact o may nakasala, nakahalamu, nakasalamuha na naking positive sa COVID, ay pwede nating ipatest yung ating anak. Pero kung wala naman, hindi naman kailangan. At saka yung ating mga anak na, na lalo na yung mga bata na pinanganak o yung ina ay may suspect or confirmed COVID nineteen. Halimbawa, nagpa-breastfeed yung nanay tapos yung, yung nanay ay nag-positive bigla sa COVID, yung bata dapat din ipatest natin. At yung nga po na direct na nag, uh, nag-aalaga, di ba kung minsan meron tayong mga anak natin ay napalagaan laang muna natin, hindi yung nanay o yung iba ang nag-aalaga, tapos nakita natin nag-positive yung, yung nag-aalaga, so pwede po yan na ipatest din natin yung ating mga anak para baka nga po positive yan sa antigen. Pero ganun pa man, yung ating pong testing daw dito, ang pinaka-most accurate ay yung R T P C R test sa COVID infection. Pero kung mas madalian, yung antigen test pa rin ang aanuhin natin. So yan po yung ilan lamang na gusto kong ipaalam sa inyo tungkol dito sa, sa ating children with uh, COVID na wag po tayong uh, maging kampante na yung ating mga anak na may ubo, sipon, nagsusuka, may lagnat, ay hindi pwedeng magkaroon ng COVID kasi may possibility at marami nga po, sabi ko nga po kanina, nasa twelve percent ng cases ng COVID dito sa buong Pilipinas ay nasa pediatric age o yung mga kabataan natin. Kaya po uh, sa ating mga magulang na may mga baby pa dyan at lahi, kahit mga adolescent period na mga ages natin na sixteen years and below, ay kung tayo may mga symptoms na ganon, eh, mas maganda'y mag-isolate na rin sila at uh, lalo yung mga teenager, pagka kayo may symptoms, mag-isolate na rin para hindi na rin mahawa naman yung kasamahan naman natin sa ating bahay. Kaya yan po ay napakahalaga ngayon, lalo't higit tayo po ay nasa alert level three at patuloy pong tumataas ang bilang ng COVID dito sa uh, Kamaynilaan at sa buong Pilipinas. At uh, sa tingin ko dito rin sa Marinduque ay medyo tumataas din.
So yan lamang po muna ang gusto kong ipaalam sa inyo tungkol dito sa COVID na tayo po ay mag-ingat kasi ang Omicron po, ang Omicron variant, although sinasabi nilang mild lang, mild lang daw ang Omicron, pero napakabilis po nitong manghawa. Sa within a seconds of exposure, ay pwede ka pong mahawa ng Omicron at uh, maramihan po ang pagkahawa nito. Kaya mapapansin po ninyo, biglang taas ang bilang ng ating mga cases ng COVID sa sa ating lugar. So ito'y maaaring ko Omicron, buti ng buti kong Omicron, pero mahirap at nandiyan pa rin yung naka, uh, nakaamba pa rin yung tinatawag nating Delta variants na medyo serious ang effect sa atin. Sana po'y mawala na po ito na na tinatawag natin mga COVID na ito at nang makabalik na po tayo sa normal na pamumuhay. At ito raw po nga Omicron na ito ay katulad din ng ibang sakit na sasabihin ang mild, pero wag na din kampante na sasabihin natin yan namang Omicron ay mild lamang, baliwala yan, hindi makaka, hindi po yan ganyan kasi kung mahina ang ating resistansya, pwede tayong gupuin yan at magkaroon ng pulmonya. Kaya kung tayo po'y may mga ubo, sipon, lagnat, ay wag po nating uh, baliwalain. Instead ay ating ipatingnan sa ating mga doktor kung talagang sa palagay natin ay nalala yung kondisyon natin. Pero kung sa tingin naman natin ay, ay mild lamang o uh, mild lamang ang symptoms at hindi naman masyado, ipahinga na lang natin sa bahay, pero kailangan pa rin mag-quarantine tayo para hindi natin mahawa yung ating mga kapamilya sa loob ng ating bahay. So magbabalik po ang Dok Tito Rejano na after some reminders.
Res Bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally